Yun nga guys, galing ka pa sa trabaho, bad trip na bad trip ka na sa nakikita mo. Ito yung kusina namin, binuhusan ng kasama ko morning ng tubig kasi nga lilinisan niya daw at saka ito yung nangyari, hindi niya nalinisan, naiwan niya. My God, grabe ang bad trip ko guys, tumaas talaga ang dugo ko, nadagdagan talaga ang aking menstruation dahil sa ano ko, sa high blood ko guys. So ako na lang yung nag-continue, naglinis guys. Ako na talagang naglinis lahat niyan. Nako, grabe yung pagod ko, galing ako sa trabaho, almost eleven hours ako sa trabaho ko. Tapos pag ang madatnan ko ganito, kasi hindi talaga ako makapigil guys, no? Kasi grabe na ang dumi ng aming kusina, marami masyado siyang ano, mantika na talaga yung ano niya, yung floor namin. So yan, nag-volunteer na talaga ako na ako na lang ang maglinis, diba? Kasi ayoko talaga yung maglilinis kay iniiwan mo or ano, hindi mo tinatapos yung nililinis mo. Yan ang pinakaayaw ko na hindi to ano, tapos lalong-lalo na madumi. Ayaw na ayaw ko talaga madumi. So ako na lang ang maglilinis guys, no? Kasi kung wala naman akong pasok, ako na talaga magbo-volunteer na maglinis. Kaso may pasok nga ako. So yun nga, ang bagsak ako din ang naglinis guys. Grabe ang dumi kasi ilang room ba yung gumagamit dyan? Ang gumagamit na room dyan is six yata yung gumagamit na room dyan sa aming kusina. So super ta, super ano talaga dumi. Tapos may mga ano pa, may mga ipis pa. Tapos hindi ko na talaga kaya kapag kumakain ako, naamoy ko talaga yung mga ano ng ipis, yung mga ihi, mga tay-tay ng ipis, ganyan. Pero guys, yun nasa ano no, sa ila sa ano talaga, aparador talaga sa ano niya, pagbuksan uh, sa ano niya, ilalim talaga is hindi ko nalininis. Yang sa ano lang talaga yung floor, yung may mga mantika-mantika lang talaga yung nilinis ko guys, kasi super talaga nababad trip talaga ako itong uh, araw na ito guys. Kakarating ko lang galing sa trabaho tapos ganyan ang madatnan mo. Sino nga ba naman hindi mabad trip ganun no? Ang dumi-dumi ng madatnan mo. So yun nga guys no, nag para inaway ko talaga yung kasama ko kasi grabe, sabi ko pagdating mo, yung parang gusto mo talaga matulog, gusto mo na matulog, gusto mo na mag-relax, tapos ganyan ang madadatnan mo, diba? Tapos hindi naman ako makatulog na ganyan talaga yung madadatnan ko. Tapos bukas ganyan din ang magigi gigising ako ng ganyan. Hindi ko kaya ganun guys, no? Hindi ko kaya na ang dumi-dumi ng paligid ko, no? Hindi naman ako maarte guys, pero ayoko talaga madumi, never. Ayoko talaga ng magdumi guys. So ako na lang talaga maglinis kasi ako naman parati minsan yung ano dyan. Kahit minsan lang ako nag ano dyan, nagtatambay dito sa aming aming room, aming flat is ako na lang talaga maglinis kasi siyempre ako yung nag-complain-complain na ayoko ng madumi, diba? So siyempre tatanungin nila ako kung ayaw mo na madumi, maglinis ka, oh, diba? So ako na lang ang maglinis guys, no? Yan talaga, bad trip na bad trip ako nandun sa kasama ko, binuhusan yung tubig. Kung meron kang lakad, kung meron siyang lakad, bakit bubuhusan niya yung tubig no mga ilang araw ay mga ano na lang, sa um, makalawang araw na lang kung gusto niya ganun. Tapos basta Hindi ko alam guys, no. Grabe, high blood, high blood na high blood ako, no. Kapag tumatanda na pala ang tao guys, no, na doon na talaga parang naano mo na yung sarili mo na kung saan, anong gusto mo sa buhay, ganyan. So ito ako, kahit gano'n na ako, ma-high blood ako, mamaya-maya naalis din yung aking galit pag makita kong ganito yung resulta, ganito kalinis, diba? Ang linis. Yung sa akin is galit lang yung sa akin. Yung oras sa araw na lang ako, sa araw na lang yun ako galit. Pero pagkabukasan is hindi na. I-open ko na doon sa taong galit ako na kahapon napagalitan ka sa kasi high blood talaga ako kasi nang dahil din sa'yo, ganun. So kung ganito na nga ng, ganito nga ang resulta ng aking paglilinis is napaka sarap sa pakiramdam kung ganito yung kusinang ano makikita mo pagising mo, napakalinis, ganyan. So that's all for thank you. Sorry, thank you.